Bus din naman dito sa lugar namin guys. Ayan. Ayan. Pero may mga time yan. Malate ka lang ng 1 minute. Wala. Maiiwanan ka ng biyahe. Sa medyo malayong lugar. Maybe 1 hour. 1 hour or 50 minutes to travel. Siyempre may mga stopover yan. Kaya medyo lalampas din siguro. Kaya kailangan i-advance mo yung oras mo. Pero dito sa trabaho ko, walang sasakyan. Hindi nadaan ng bus. Napakahirap dito. Talagang as in literal na taga-bundok kami dito. <laughs> Ay, ay, ay. Puro walkathon. Ang sasakyan mo, sapatos mo. Hindi katulad pag nandito si Habi, may hatid sundo ako. Pero pag wala siyang pasok, ay may pasok siya, wala. Tiis lakad. Ngayon nasa Denmark na naman siya. Kaya kami lang dalawa ni Shane sa bahay. Siya yung naiiwanan sa bahay. Naboboring din siya. Nasobrahan na raw siya sa pahinga. Ito, tapunan ng mga bote, ng mga plastic, babasagin, ng mga halo, at ng mga charity, ano, mga damit. Ayan, dyan naman. Kaya, kung marami na yung kalakal mo sa bahay, magbawas ka. Libre mong ilagay sa charity para makatulong ka sa iba. Ganun yun, ganun lang yun. Ito yung dinadaanan ko pag gabi. Madilim dito guys. Ayun yung McDonald's. Nakikinita ko na mula dito oh. Ayan. Ayun. Katabi ng KFC. Pero malayo pa yan guys. Paliko-liko pa yan. Ayun. Ayun, may nakita na akong bus na umalis. Dahil paliko-liko yung trabaho ko, yung way ng trabaho ko guys. No more than 2 kilometers din. Kasi yung 2 kilometers sa mapa, diretso yun. Kaya ako puro liko-liko. Tapos dito yung sa hotel ko, dyan sa ano na yan, direction na yan, dyan sa may tore. Kakaliwa dyan, pagpasok dyan. Meron yan na lagusan na yon. May istorya ang bawat tore dito, marami yan. May maiksing tulay pa akong dinadaanan. Ayan, may river dito.
Tapos, may dalawang gasolinahan dito na halos magkatapat. Ayan. Kanan naman to. Meron pang gasolinahan dito sa may kaliwa. Ayan. Ito yung isang gasolinahan, guys. Doon yung isa. Ayan yung short tunnel na dinadaanan ko papunta sa work. Pagka late na akong umalis ng bahay, talagang as in may depataranta ang aking lakad. At binibilisan ko minsan may kasamang takbo or jogging. Yan. Para hindi ako malate. Sinisiguro ko na kahit 10 minutes or 5 minutes more, meron pa akong konting pahinga bago sumabak sa trabaho. Hindi biro magtrabaho dito. Kahit naman saan. Kahit naman sa Pinas, kahit ang baba ng sahod. Di ba guys? Kailangan hindi tayo nalilate. Sigurado, may maririnig tayong salita, di ba? Dito hindi naman sila ganun. Kaya lang, mahihiya ka na lang. Kahit di ka sinisermonan. Yan, may isa ring naglalakad. Ano din siya. Mabilis ang hakbang din siya. Kakatakot kasing malate, nakakahiya. Oh, Pan-Europa. Ang ganda ng pangalan. Ayan. Malapit na ako. Dito sa building na to, factory to, industrial. Pero mga lalaki ang tinatanggap dito kasi yung mga skilled ba? Skilled workers. Ay nako. Kapagod. Kung dito lang ako. Ang hirap. Mahirap magtrabaho sa ano ba to? Sa mga restaurant. Marami kang duties. All around ka. Pero not like before. Ngayon medyo gumaan naman na. Buhat nung nag-open up ako sa mga boss ko. Kumo ako lang yung mag-isang Pinay. Para kang nadedehado sa trabaho. Parang inaasa lahat sa'yo ng mga katrabaho mo. Mga boss, okay. Pero hindi nila alam kasi yung teamwork ba.
Ang alam lang nila, ganito, ganyan. Kung saan ka, doon ka. Kung kailangan gawin mo lahat, gawin mo lahat. Yung pati yung mga katrabaho mo, inuutusan ka kahit hindi naman sila yung amo mo. Grabe. Kaya nagpaalam na ako dati, pero hindi ako pinayagan. Talagang as in, inayos nila yung patakaran. Talagang as in lahat, binigyan ng task yung ano ba, duties. Kailangan mag ano kami, help one another. Talagang pantay-pantay ang ginawa nila, hindi yung may favoritism. Lahat inuutusan, lahat kumikilos, lahat naglilinis ng rooms, ng toilet. Ako bihira na ako maglinis ng toilet. Dati kala mo sino sila. Ngayon sila yung madalas maglinis ng mga CR. Ako lagi sa customer service. Kaya natuwa naman ako sa kanila. Kaya nakakahiyang iwanan tong mga boss ko eh. Kahit gusto kong maghanap ng iba na mas magaan, na mas babagay sa akin, sa edad ko, sa katawan ko. Hindi ko alam paano ako magpapaalam sa kanila. In the near future, meron na akong isang target na work. Pero hindi ko pa alam paano ko sasabihin sa kanila. Malaki tong McDonald na to dito eh. As in, maluwang siya. Maraming upuan. Dito na ako guys. Hindi na ako magtatagal mag-video. Okay. See you again guys. Mwah.